Natakot kaya ako kanina ng madaling araw. Kasi pinagpapatay niya yung mga ilaw. Tapos umupo siya ron. Eh syempre, di ko alam na patay yung ilaw. Pag dilat ko may nakaganyan siya. Nakatalokbo. Talagang sobrang kaba ko kagabi. Akala ko multo na sumigaw na lang dyan. Sabi, Diyos ko talaga itong Nancy na to, Nancy. <laughs> Uy! Kung talaga, bakit mo ko tinatakot? Gusto mo ba ako magkasakit? Wala akong mag-aalaga sa'yo. Ha?
Pansit Canton.
<laughs> Kaya ka talaga? Sobrang kaba ko sa'yo kagabi.
Mamaya, sakto busog pa ko.
Busog ka pa?
Magluto ka pa din at saka busog pa rin pa naman ako ngayon.
Oo. O, sige, sige.
Sakto na.
Pagluluto lang ako, diyan ka lang. Sa mamaya, huwag kang malikot, ha? Huwag kang magligalig, ha? Okay. Kasi may bisita kang darating, kailangan mo maging maganda.
Bakit ngayon ka lang nalimutan mo na ba ang mga pangako mo? Green pungkana kalamansi? Everything I do, I do it for you. Green kalamansi pungkana.
Good morning, Nancy!
Hindi pa nga ako eh.
Hindi ka pa? Bakit may talukbog? Oh, matapon yung milk mo. Sa kanya tong milk? Okay.
Ang galing mo.
Let me see your face. Ay, sombrero mo raw, kuya.
Hindi na. Kiss nga.
Ha? Patingin ng face ni Nancy, patingin.
Hindi na.
Tignan kita.
Maya, maya.
Bulaga! <laughs> Kumusta ka na? Inumin mo tong milk mo.
Ah, ano yan?
Hindi, nililinis niya.
Energy. Energy.
Oo.
Tanggalin ang? Ay, ako yan eh.
Bacteria.
May na yun oh. May amoy oh.
Ah, ayaw mo ng amoy. Zonrox yan. Good morning.
Nakakasuka na.
Ha?
Nakakasuka.
Okay, stop na daw yan. Mamaya na ulit. Ano mo lang? Doon mo, lagyan mo na lang yung bag.
Yung mabango ng perfume Downy, hindi pwede na nga eh.
Oh, ako na lang. Ganyan mo lang, ganyan mo lang.
Ito din tanggal niya yan.
Ganyan lang. O, yan. Ganyan. Diba? Para...
Papunta dun sa ano?
Saan? Ayan, para very, ano, very, very neat yung bahay natin.
Sa kusina niya kasi isasama sa pagluluto mo yung gas ng off ma.
Yan. O nga pala, nakabili kang towel niya.
Opo, may 50 po.
Toothpaste, toothbrush.
50 po, nangaapit ka sa kanya eh. Na 50 po, upo na niya, upo.
Okay, patingin. O, sige. Ayan, di malinis ang bahay. Gusto ko malinis, ha?
Opo, yung sinadumi Angelica.
May sarili na siyang shampoo.
Mabugas. Yan yung opo.
O yan, ito, sarili niya to, ha?
Opo.
Kanya lahat.
Kanya po lahat yan.
O, pati toothbrush, ha? Supply. Ay, very good. Lagi kang may supply, ha?
Sige pa mo.
Ay, di city, kini ka naman. Sige na, owa.
Kunin mo yung bag ko, Boss JB, kasi bumili na ng lotion para sa kanya.
Saan mo so?
Dali mo yung bag kong itim dito, maliit.
Ha? Morning, Yuri. Gusto ko pag dumating tayo dito, ha? Guys, listen. Gusto ko sa umaga pag may dumarating kahit sino, hindi ako. Gusto ko yung paunang bungad sa umaga. Good morning, good morning. Ang gusto ko.
Bakit bugat?
Gusto ko masaya, no? Marites, ha? Pag dumarating ako dito, kailangan maganda yung usapan. Magsisimula sa magandang pagbati. Good morning, ganun. Good morning to each other, ha? Hindi porkit ako, boss ninyo eh. Ako lang, hindi. Kahit sinong dumating dito, halimbawa, si Manang Marites galing sa labas o nag-day off, pagdating niya, say good morning to each other para yung respect sa bawat isa sa atin, ha?
Ay, kaya tawel, ayoko.
Yun ang gusto ko, yun ang batas natin dito.
Gusto ko maganda nga sa nina.
Oo. Tapos si... Ay! Naligo na to?
Di ba po?
Hanggang dibdib at saka tiil.
Okay, maliligo. Ayan. Binilhan kita ng lotion, bigay ni Aling Rochel.
Ayaw ko lagay dyan lang.
Okay.
Yan. Yan.
Ayan. No?
Tapos ano pa?
Yung toothpaste mo. Tsaka toothbrush.
Dyan lang din.
Dito lang.
Tapos ano pa?
Suklay. May suklay ka. Ayan, dyan lang din. Tapos may mga... Dapat yung shampoo niya, hindi ganito.
Mahal kasi dali yung ano eh.
O dapat yung...
Saka, wala po, puro malaki yung nandun.
May maliit naman. Eh, dapat pumunta ka in other store.
Sarado pa kasi <laughs> wala.
No? Kasi ito.
<laughs> Manang nilait ka na niya.
Ito mo ba counter ko, isang ganito, isang gamitan niya.
Oh, ganito na lang, gunting-guntingin mo na lang. Kasi para sa akin kasi, mahirap gamitin. Pero kung ano lang.
Yung pantalon mo daw manang maong.
Mas nakakatagod ko kasi.
Oh, sige, sige, okay. May mga shampoo ka dito, ha?
Magbisag ko pa dito.
Eh, mga kababayan, din na namin siya pinapainom ng coffee tsaka soft drinks kasi nagtitrigger sa kanya.
Mas bago.
Kaya pinapainom namin ang Energen o kaya milk. Ayan. Gatas na siya. Para mas mabilis. Kasi kahapon po, ano, medyo nag-iba yung attitude.
Oh! Oh, nandun lang yung map, oh.
Parang hyper. No? Okay. Ay, saan galing to? Supli ko to?
Opo.
Okay.
Kasi alis kami po, may puntahan kami, hingi kami ng pakalite.
So, paliliguan mo na siya.
Siya, og siya.
Okay. No? So, ayan mga kababayan, no? <clears throat> Ito po ang update ko sa inyo kay Ate Nancy.
Ako, tulungi, tulungi.
Okay naman siya. Kaya lang yung habit niya talaga nagtatalukbong. No? Okay ka lang, be?
Mm-mm.
Oh, na-miss mo si Daddy Frankie?
Mm.
Oh, kiss pala.
Mm.
Ay, kiss mo na.
Amoy shampoo, eh, ayoko.
Ha? Ha?
Pulbos na lang.
Oh, sige, sige. Joke lang kita, be.
Yung pulbos.
Ah, may pulbos. Asan ang pulbos niya?
Yung Johnson's.
Eh.
Wala pa ako nabili.
Ganyan, ganyan.
Tapos ito yung tuwalya mo pala, nagpabi. Ang pangit naman ng kulay!
And bawal siya gamitin sa CR.
Yun lang po dati yung mura eh.
Dapat puti.
Bawal sa pagliligo.
Gusto ko puti.
Yan po yung mura.
Ano lang siya, sa room lang siya.
Ah, mura.
100 lang.
Magkano to?
100.
Ay, pwede na yan. At least meron siyang ano, towel. No? O, sa'yo to, ha? Para pag naligo ka, ito pamunas mo.
Gone.
Okay?
Diyan na lang din. Ihanger dyan.
Ah, ihanger. Hindi kasi maliligo ka.
Mamaya na lang.
Oh, sige. Ngayon na!
Karating pa lang at saka kapoy pa si Manang.
Ah, kararating.
May ginagawa sa kusina.
Kararating mo na ba, Manang?
May ginagalaw-galaw sa kusina.
Okay, pagpahingahin daw muna niya si Manang.
Kapoy pa siya. Yung kamay niya, kapoy pa.
Kapoy pa. Ako rin, kapoy lawas.
Pungko dyan.
Ay, upo ako.
Tapos dito, higa dito.
Ay, hindi, hindi ako ihiga.
Kaway ang lawas, ganyan, higa eh.
Ate Marites, halika.
Pa!
Eh, yun mga nabili mo, na-introduce mo rin sa kanya?
Hindi pa po kasi hinintay ko pa po kayo eh.
Oh, kausapin mo, ibibigay mo sa kanya.
Maybe.
Ate Marites!
It's him. Kaya Ate Marites yan eh.
Ay,
Ay, Ate Marites. <laughs>
<laughs> Na ano na.
Bakit?
Nancy.
Ikaw nga si Marites, bakit Ate Marites? <laughs>
Ay, tsaka tanggalin to.
Ano ba? Sino ba nga ala?
Good morning!
Pa?
Eh.
Malamig na ayaw ko. Gusto ko brown nga Enervon.
Ay, pakinig ka muna. Pakinig ko, alis tayo, di ba?
Oh.
Eto lotion, binigay ni Madam Rochelle.
Energy mo na.
Uy, maliligo ka, di ba?
Yung brown. Inom ako.
Makinig ka muna. Oo, magbibili ako ng maraming energy. Oh, tapos, opo, yan po
Oo. Gusto niya ba energy?
Oo.
yun.
Energy.
Kasi init sa usak ko.
Ay, pag hindi.
Oh.
Rexona yan.
Ikaw, meron ka.
Meron po ako.
Energy muna.
Ah, ano gamit mo? Ganyan din.
Ganito po.
Oh, palitan na lang kayo niyan.
Ngayon tumatawag.
Ay, di na!
Bakit?
Ayoko!
Bakit?
Papa, may personal
Meron ako eh!
Ah, meron ka? Eh, akala ko pa.
authorized ID number.
<laughs>
Oh, tapos meron ka cologne.
ID number.
Cologne.
Sino saan nakasama mo dito?
Uy, Nancy, maliligo ka ako.
Siya, siya, siya.
Ang dami mo, oh. May shampoo, may keratin.
Kulang yan eh. Shoulders pang kulang at saka Rejoice.
Ah, Rejoice.
Rejoice. O, sige.
Sa Claire
Kailangan na, ano tawag dito? Ah,
Cream Silk.
Conditioner.
para maging itim conditioner, ah.
Tapos may toothpaste ng sarili at toothbrush.
Tapos, lotion, special cleansers, 24 hours.
Ito.
Buong katawan, lotion na nimo.
Ito. Oo. Ito bigay ni Madam Rochelle para sa'yo.
Lotionan mo.
Oo, lolotionan.
Lulution na kita. Kaya ngayon ay going to paligo.
Hindi na.
Anong going to paligo? Ayusin mo English mo.
Pagkatapos na maligo, tsaka mag-lotion sa panit.
Oo.
Oh.
Pagkatapos mong mag-shower, you go pahid lotion.
Ang energy nga brown muna. Ang energy nga brown.
<laughs> Ang hirap ko na yung mag-English eh.
Okay lang yon.
Go outside.
Energy, energy po.
The CR.
Ah.
Come here.
Oh, come here. <laughs> Buksan mo muna yung toothbrush niya.
Energy.
Oo.
Oh, akala leche.
Natakot ako sa kanya kanina. Pinagpapatay yung mga ilaw. Akala ko sinong yung multo nakaupo dito.
Leche flan, part of birth certificate, psychological.
Oo.
And stomach.
Ganyan lang yan. Alam niyo, sa totoo lang, ipakita mo lang yung pagmamahal mo sa kanya, yung totoong pagmamahal, totoong pag-aalaga, susunod sa'yo yan.
Ang inisip mo manang pag tuwing nakita ako. Yung that's trot, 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 trot. Papa!
Oo, pero pag pinakitaan mo ng isang beses na kinontra mo, yung parang ipinakita mong ayaw mo sa kanya, ipinakita mong galit ka, wala na, ituturing ka na niyang kaaway.
Ano? I-breakfast ako kagad ang word na wala.
Kaaway.
No?
Pagkakakain tayong chicken noodles yung mainit.
Ganon lang yon.
Chicken noodle? O sige, matapos mong maligo, you Going to CR to shower first.
You hard work, feeling,
Ay, nakaburin ako.
<laughs>
<laughs> Then, you eat.
Okay. Ano yung number 8?
Number 8.
Sabi mo 8.
Eh, may ganun yun eh.
Ano?
Sa akin, may ganun.
Hindi. Sabi mo you eat.
You eat first before you... You shower first before you eat.
Okay. Asan na yung bra niya?
Ano po? Eh, ayan oh.
<laughs> Hindi niya nandoon yung bra pero nasa taas. <laughs> Yung didi niya nasa baba na. <laughs> Ayusin mo kasi, Marites, ha?
Inayos ko na po yan.
Oo.
Kagabi, ginanyan niya oh, inakyat niya ganun.
Giving once again,
Oo. Okay.
Oo, maliligo. Makinig ka. Maliligo ka muna kasi para mabango.
Oo.
Uy, may bisita ka darating. Ano ka ba? Kailangan mo maging fresh.
Kulang yan.
And smell food.
Kung bisita yan, 1.5
And smell...
Okay, oh. Sige, sige.
million.
Take mo na yung ano niya, ha? Ah, paligo niya.
Smell good.
Tara na.
Para? Bakit siya maligo para?
Para mabango.
Hindi English.
Smell good.
Maybe it's strong.
Ay! Mas!
I guess it's
Smell good.
Smell good. You smell good. You shower.
Ay, ka man ako
Oh, di napunit na. Sabi ko gunting eh.
Ano gusto mo?
Wala mo.
Oh, di matapon na.
Walang gunting.
Tatabala.
Tara na.
Oh, Englishin mo.
Come here, over there, faster.
Anong over? <laughs>
Hirap eh. Come. Come to shower.
Sige. Sige na, be. Ligo na tayo. Dali. Halika na.
Ah.
Oo, halika na, dali. Ligo na.
Hindi ka raw. Bad yan, bad.
Ito na lang.
Wow, ang ganda ng ano yan, lotion.
Oh, mamaya up. Wow. Okay. Oh, yung towel niya, ha? Para hindi, ano, ready mo yung damit niya. Siya muna papasukin mo. Hanggang nire-ready mo yung gamit.
Ang dumi-dumi oh. May nang meron dito.
Okay?
Ayun oh.
Sige.
Dumi-dumi.
Ay, kasi naman eh, kuya ata nagdudumi eh.
Mahirap.
O, buka na dyan.
Ay, mahirap pa.
Saan? Dito?
Oo. Ayusin ko yung ano mo.
Cut mo na lang. Cut, cut, cut. Hindi, okay na. Cut mo lang.
Ang energy nga. Energy nga.
Oo, sandali lang.
Eh, bilad na to oh.
Oo, ako na bahala dyan. Huwag mo lang. Sige. Taas ito. Taas ko. Kasi para wala ko. Kabila. Wow! Haba! <laughs> Oh, lotion. Kilala mo ba yun? Ha? Pa?
Basta mamaya, huwag kang malikot ha. Huwag kang magligalig ha. Kasi may bisita ka. Kilala mo yun? Ha?
Likod ko dito.
Oo.
Butang nito. Ah.
Wow, bago na ni Ate Nancy.
Ah! Ito pa sa taas! Diyan na ba?
Nancy. Kasi may bisita kang darating, kailangan mo maging maganda. You're so beautiful.
Ano ito?
Ano ba alam sa tuwalya mo? Ganun ito.
Sa kanya? Ang laki naman yan.
Oo naman. Hindi yan. Try mo kaya. Kasi may bisita ka, kailangan mo maging komportable. Tayo. Wow! Teacher na teacher. Sakto ba ba? Tuloy, galit.
Ah, ito oh.
So,
Mahaba.
wow, ma'am. Good morning, ma'am.
Banyo!
Doon, magpapalit ka rin.
Nabasa to oh.
Hindi, oh, dito tayo sa kusina.
Kami doon.
Dito ka, babe ka lang dito, ah.
Ayan.
Sabi mo,
Halika, lilipstick kita.
lipstick saan?
Diyan sa bibig mo, kasi bibisita ka, kailangan maging maganda ka. Ako, wala pa.
Itaas to, oh, di ba?
Oh, kuna mo na yan. Oh, bibig.
Lagay mo na yung sa ulo.
Ganun ba? Ano? Ito ba likot? Baka magkalat. Yan.
Langas ganon, hindi yung langas.
Oh, dapat sila ha.
Mapundo lang ganon. Sige.
Yan. Tumitikos talaga buhok niya. Nancy, behave ka ha, kasi may bisita kang darating, nakakahiya pag mga ligalig ka ha.
Hmm.
Ha? Kilala mo yon, teacher? Ha? Uy, Nancy, tingnan mo yung tsura mo, ang ganda mo kaya. Naka-uniform ka. Okay ka na? Okay ka na sa suit mo? Ang ganda!
Okay na yun.
<laughs> Wow! <laughs> Ang ganda! Namumula yung lips!
Pawisan ka na?
Oo!
Tama na. Pawis na siya, oh, tumataktak na.